Idol, paano mo malalaman na siya na ang the one?
Malalaman mo na siya na ang the one, yung hindi mo siya maalis sa utak mo. Yung siya lang lagi nasa isip mo, tas gusto mo yung happiness niya yung inuuna mo. Pag nasasaktan siya, napapagod siya, ikaw yung napapagod para sa kanya. So nung nakita ko siya, alam ko na mahal na mahal ko siya kasi mas priority ko yung happiness niya at nararamdaman niya kaysa sa nararamdaman ko. Bihira yun. Pag nakahanap kayo ng ganong klaseng feeling, ibig sabihin mahal niya yung tao. Tapos eto pa isa, siya, prioritize niya yung feeling ko, naramdaman ko talaga yun. As in talagang minimake sure niya na happy ako, hindi ako overwork, hindi ako depressed, masaya ako. Tinatanong niya yung nararamdaman ko. So, ganun lang kasimple, di ba, love? Ikaw, paano mo nalaman na ako na yung the one?
Ako, ganun din ang na-feel ko. Ganun, ganun.
Ganun, ganun?
<laughs> Yes, sir.
Like, a- anong situation mismo na feel mo na si Amir na talaga to? Anong instance? Anong time? Anong part? Ano, nung hinahatid sundo kita? Or yung ayaw ko na nahihirapan kang
Umpisa pa lang. Parang love at first sight eh. Parang nung nakita kita, parang sabi ko, ah, gusto kong alagaan to.
love at first sight? No?
Gusto ko itong alagaan, gusto kong mahalin, at gusto kong makasama forever.
Ako naman tama. Pareho rin. Love at first sight. Sobrang ganda niya, sexy niya, mabait pa. Tapos nakita ko na, ano kami, pareho kami mag-isip. Grabe, like, wow, like, may best friend na ako. Meron pa ako sobrang hot wife, sobrang lupit magluto, sobrang lupit mag-workout, sobrang lupit mag-rap. Wala, wala na akong hihilingin pa. Like, sobrang thank you. She came at the right time kasi I almost gave up at love. Kundi dahil kay Sarina, hindi ako maniniwala may forever. Love na love kita, mahal.
Love you so much.
Thanks so much. So, malalaman mong love kayo ng partner nyo pag kayo ang priority niya, hindi yung sarili niya. Diba? Kumbaga, hindi siya selfless. Hindi siya selfish.
Hindi siya selfish.
Hindi siya selfish, selfless siya. Ayun, pakita natin, macho macho.
<laughs> Mali kami.
Tama kayo? We're not do for you.
We're doctors. What works for you?
Happy?
Healthy.